Kuha natin ng ano si pare. Yan.
May dumating pa isa.
Ah, pare. Sa'yo.
Oh, pa <laughs> Sana perform.
Pare, ano ba yan?
Kapal, oh.
Pakabal, may parang pang twenty twenty-six pa ito ah.
<laughs>
Dapat sa'yo, apat na lang eh. Tama nga, oh. Hanggang ano na lang to, September, oh. Yeah.
Pag, pag matagalan na, oh.
Hanggang dyan na lang yan.
Ah, Chloe.
Hindi pwede yung marami kagad, sir.
Eh, alam, alam mo naman si pare, eh, mahal na mahal tayo niyan.
Konti-konti lang. Hindi napakaraming pera niyan.
Ayaw, ayaw tayo mawawalan. Ha?
Napakaraming pera yan.
Eh, para ano, eh.
Paulit-ulit na lang eh.
Oh.
Nag, nagmi-meeting kami, wait lang. <laughs>
Now.
Alam, alam mo naman nagmi-meeting kami eh. Ikaw naman. Nagla Shoutout mo nga to si, ano, si pare Edel ko.
Shout out.
Ayan. Shout out sa'yo.
Champion, champion. Alright.